Ang U T I ay isang impeksyon sa iyong urinary system kung saan kabilang ang iyong mga kidneys, ureter, pantog at urethra. Karamihan sa mga impeksyon ay kinabibilangan ng lower urinary tract, ang pantog at ang urethra. Maaaring maramdaman ang sintomas kapag kumain ng pagkain na bawal sa U T I. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Kung mayroon kang U T I, tiyakin na sinusunod mo ang mga wastong pamamaraan upang maibsan ang mga sintomas nito. Nangungahulugan ito na kailangan mong bantayan kung ano ang iyong inilalagay sa iyong katawan dahil ang ilang mga elemento ay maaaring magdulot ng mga problema para sa iyo. Narito ang mga prutas na mabuti para sa taong may U T I. one. Cranberries. Ang cranberry ay mayaman sa proanthocyanidins, isang compound na pumipigil sa E. coli na dumidikit sa dingding ng urinary tract. Tumutulong din itong iwasan ang pagdami ng bakterya na nagiging sanhi ng impeksyon. Mainam din ito bilang preventive measure para hindi umulit ang U T I. two. Pakwan. Ang pakwan ay may napakataas na water content nito at natural na diuretic, kaya tumutulong ito sa mabilis na paglabas ng ihi at toxins mula sa katawan. Linilinis din nito ang urinary tract na pumipigil sa bakterya na magtagal o dumami. three. Pineapple. Taglay ng pineapple ang bromelain, isang enzyme na may anti-inflammatory at antibacterial properties. Tumutulong ito sa pagbawas ng pamamaga ng urinary tract at nagpapabilis ng paggaling mula sa U T I. four. Saging. Ang saging ay may taglay na potassium na nakakatulong sa electrolyte balance na mahalaga para sa kidney function at pagpapanatili ng hydration. Nakakabawas nito ng dehydration na maaaring magpalala ng U T I. five. Papaya. Ang papaya mayaman sa vitamin C at may anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga at pagpapalakas ng immune system. Nakakabawas din ito ng sakit at discomfort mula sa U T I habang pinapalakas ang katawan laban sa impeksyon. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!